Ah, Coolbicks, kadali si Boy Roger. Nakahuli siya ng alimango. Alimango palang kumakain. Kaya wala tayong mahuli-huli. Oh!
Crabs nga.
Crabs, ang dami ng crabs. Oh.
Dalawang piraso na to, nakawala isa, bumitaw. Pain mo, pating.
Oh, yan mga Coolbicks, oh. Um, yo, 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 yo. Good morning, good morning mga Coolbicks. Araw ng Biyernes. Uh, for today's video mga Coolbicks, punta kami ngayon sa Papamoa Beach. Doon kami pupwesto ngayon ni Kap. Dito tayo ngayon sa kanila. Uh, sinundo natin para may kasama tayo. At yun si Nyorak. Oh, nagkakarwas ng ano niya, sasakyan. Kumusta, kumusta mga Coolbicks? Ano, yan ang ating mga tropa. Doon tayo magpupwesto ngayon mga Coolbicks kasi napakaganda ng panahon ngayon. Uh, maaraw. Saka saktong-sakto yung ano ng tubig ngayon, pa high tide. Uh, alas dose trenta yung ano, high tide.
Patag karon tribali. Tribali dako.
Sana makadali tayo mga Coolbicks.
Tribali nga dako.
Hmm. Uh, Coolbicks, may ano pa dyan oh. Orange. Oh. May orange pa. Naubos-ubos na yung bunga nito mga Coolbicks. Yun na lang yung sa dulo ang natira oh. Yan. Yun na lang ang natirang bunga mga Coolbicks, yung sa dulong dulo. Oh. Orange. Di kayo mamingwit. Ha?
Hindi.
Ba't?
Ihaw.
May ano yan ihaw?
Mag magbili daw si Candido eh.
Na.
Oh.
Oh, shoutout ka sa vlog. Hey.
Shout out mga ka-Coolbicks.
Hmm. Lapit.
Shout out lang.
Na, dapat anin mo yung ano, ilagay mo yung karton dun sa ilalim tapos saka mo sindihan.
Hmm.
Pag ganyan hindi mag ano yan.
Mag.
Hindi mag-uling yan.
Hindi magsisiga yan. Amir tayo yung yung sabon ba?
Yan, nilagay mo yan tapos tabunan mo ng ano.
Amar, wa, tas yung
Uling.
Yan. Uh, Coolbicks, nag-ano siya oh. Mag-iihaw daw siya ng tuna. Uh, Coolbicks, ah, uh, nandiyan na, kasama na natin sila. Nandiyan sa likod natin. Uh, bubuntot lang sila sa atin. Nagdala sila ng sasakyan. Uh, punta na tayo sa ating destinasyon mga Coolbicks. Magpapapamuwa tayo. At sana swertihin tayo. Alright mga Coolbicks, let's go! Uh, dadaan muna tayo sa hunting and fishing mga Coolbicks. Kasi bibili tayo ng tingga kasi wala na tayong pabigat. Naubos na yung pabigat natin saka yung medyo maliliit nating taga. Uh, naubos na. Kaya bibili muna tayo para maganda yung ano natin pag fishing fishing. Mga Coolbicks, nakabili na tayo. Nakabili na tayo. Siya nating kasama si Boy Roger saka si Boy Nelson. Nakabili na tayo ng tingga. Hmm, ito. Yan yung dalawa na kaano dun sa ano, uh, sa counter, nagpapa-counter ng binili nila. Tayo nakabili na tayo ng ating uh, sinker. Oh. May sinker na tayo mga Coolbicks. Saka ano, punta na tayo. Let's go. Yan na si Boy Roger. Ano nabili mo? Wow.
And si Boy Roger. Pa ano na yung nabili ng dalawa mga coolbicks. Oh. Siya na sila. Ready na, ready na ang mga tropa na.
Boy, anong dala mo lagayan? Nang huli.
Timba, may timba ako doon.
Ah, doon natin lagay kung makahuli tayo. May lunglay na plastic dito eh.
Saan?
Oh.
Yan ang mga dala-dala nila, oh. Mm. Hindi kasi kayo humingi ng plastic doon.
Lunglay yung lata. Wala, bawal. Sa sabi ng babae, bawal humingi.
Plastic? Di ah. Humihingi nga ako doon eh.
Ganda no, tagpo.
Right mga coolbicks, nandito na tayo ngayon sa Papamoa. Oh. Diba? Yan ang ating kasamang si Boy Roger, si Boy Nelson.
Good morning mga coolbicks.
Oh, good morning, good morning, good morning. Napakagandang morning ngayon mga coolbicks. Oh, kalmadong kalmado ang dagat. Sana'y swertihin tayo. At medyo matagal-tagal naman tayo nakabalik dito mga coolbicks. Yan ang ating mga dala-dalang gamit mga coolbicks, oh, para magluluto-luto tayo doon mamaya habang nag ano tayo, magka-catch and cook tayo mga coolbicks. Alright, let's go. Alright mga coolbicks, nandito na kami.
Good boy.
Nandito na kami mga coolbicks. Oh. Ganda ng dagat, napakakalmado. Yun si Kap, oh. Gaano na siya. Mag ataan na. Yun, madaming mga naglalakad-lakad dun mga coolbicks. Madaming naglalakad. Hmm. Mga naglalakad-lakad. Umangat to, no? Umangat. Umangat yung buhangin ba? <clears throat> Ito dati mga coolbicks, wala tong kahoy na to rito, oh. Ngayon may kahoy na ang laki. Inanod. Siguro nung baha. Nung nakaraan na malakas yung alon. Inanod dito mga coolbicks. Alright mga coolbicks, mag-aano na tayo. Mag magsisit up na tayo ng ating pamingwit. Yan ang ating pamingwit, oh, mga coolbicks. Alright, let's go.
Right, mga coolbicks, uh, magsisit up na tayo ng ating pamingwit ngayon. Uh, kasi tamang-tama, uh, high tide. Sana swertehin tayo. Alright, stop tayo. So, yan na mga coolbicks. May sit up na tayo. Palagyan na lang natin ng pain. Lilipat natin mga coolbicks yung mga gamit natin kasi palakas na yung alon. Aabutin. Oh, yan na yung tahan natin mga coolbicks. Ito kay ano, kay Cap, dalawa. Dalawa yung pang casting niya mga coolbicks, oh. At yun naman yung kay Boy Roger. Oh, nakaano na tayo. Nakasit up na. Lord, sana makadali tayo ng pang-ulam-ulam. Pang-ulam-ulam. Yan yung sa amin ni Boy Roger. Pagkatabi. Pagkatabi yung ano namin. So, ito boy, oh, pain oh.
Ang pain natin mga coolbicks ay pilchard. Pilchard yung pain natin. High tide na. High tide. Alas nine yung high tide na eh. Yan mga coolbicks. Kumakain na dun. Nakawala? Ha? Ano isda?
Hearing niya tayo?
Nandyan lang pala sila sa malapit.
Giring siguro yan. Ah, Coolbicks, kadali si Boy Roger. Nakahuli siya ng alimango. Alimango palang kumakain. Kaya wala tayong mahuli-huli. Oh!
Crabs nga.
Crabs, ang dami ng crabs. Oh.
Dalawang piraso na to, nakawala isa, bumitaw. Pain mo, pating.
Oh, yan mga Coolbicks, oh. Ang nahuli, crabs. Ito ang kumakain ng mga pain. Oh. Yan ang kumakain ng mga pain mga Coolbicks. Kaya mabilis maubos, oh. Crabs. Ang kumakana. So yun mga Coolbicks. Pa uwi na tayo. Nagliligpit na tayo mga yun mga Coolbicks. Uh, kasi palutide na. Uh, may mga ano ngayon na kawala din natin napuruhan. Napuruhan yung ano natin. Mga kumakagat. Hindi na umulit. Madalang na yung kain kaya nagano kami, napauwi na kami mga Coolbicks. Alright. Oh, yan. Thank you, thank you so much mga Coolbicks.